Babalikan nga natin yung mga cakes na ginawa ko before ako pumunta ng Cebu. Actually, nakabook na kasi si ma'am in advance before pa in-announce na pupunta ako doon sa WOFEX Cebu. Tapos dalawang cakes pa kasi yung order dito ni ma'am. Nanghihinayang naman ako kung ika-cancel ko. Kaya pinush through ko na lang talaga. At ginawa ko na lang siya in advance before nga ako umalis papuntang Cebu. So yung dalawang cake order dito ni ma'am, yung una ay eight by six moist chocolate cake with chocolate mousse filling. At sa dito nga na cake ay nagkamali talaga ako. Unang-una pa lang, sa color combination ko dito, parang hindi talaga ako satisfied. Yung gusto ko kasi ay nagbe-blend talaga yung colors. Tapos medyo na-darken ko yung blue, kaya di ko talaga napigilan. Kumuha talaga ako ng panibagong icing at nagmix ako ng mga bagong kulay. Tapos binlend ko na lang dito yung yellow at saka green sa ibaba. Parang hindi ko talaga naging bet yung layering niya kanina. So dito nga, hindi talaga matapos-tapos yung mga ginagawa nating mali sa cake na to. Yung icing pala na gamit natin dito ay walang iba kundi yung Whip It ng Bakersfield. At sa dito nga na part, medyo nahihirapan na ako pakinisin yung cake. Meron talaga kasi mga araw na parang napakahirap talaga magpakinis ng cake. Hindi ko talaga alam kung sa akin lang nangyayari yan or baka sa lahat naman ng mga bakers. Hindi naman ako bad mood dyan. At napakasipag ko naman gumawa ng cakes ng araw na yan. Siguro wala lang talaga sa pulso yung kamay ko, kaya medyo mabigat at hindi ko masyado napakinis yung cake. Pero pinipilit ko talaga na pakinisin yan. At dito nga sa part na to ay satisfied na ako sa kulay niya. Dumagdag na ako dito ng details ng cake. Parang mga roses lang siya, yung mga malalaki. Tapos yung special request dito ni ma'am ay lagyan natin ng butterflies. Tapos may accent lang daw ng pink. Yung mali ko nga dito sa cake ay ginawa ko nga siya in advance before ako umalis. Tapos sabi ko, pagka umaga na lang ako magpiprint ng mga butterflies. Saktong-sakto naman talaga kasi pagka umaga ay nag-brown out mula four A M hanggang sa umalis na ako ng shop. Kaya di talaga ako nakapag-print out ng mga butterflies at binox ko na lang yung cake. At yun nga din yung nakalimutan ko sabihin kay ma'am na hindi ko siya nalagyan ng butterflies. Mabuti na lang talaga at mabait yung customer ko at inintindi niya yung sitwasyon ko. Kaya pasensya po talaga ma'am pag medyo disappointed po kayo sa design ng cake at hindi ko po talaga na-fulfill yung mga special request na nilagay mo doon. Minsan talaga kasi tayong mga baker, kahit araw-araw na tayong gumagawa ng cakes, meron talagang mga bagay na hindi natin kaya i-deliver na kahit anong gawin natin, parang ang hirap talaga gawin at yung ending ay madidisappoint yung ating customer. Kaya dapat marunong din tayong tumanaw sa ating mga pagkakamali at humingi ng pasensya sa ating mga clients. Kaya sorry po again ma'am. At yung next cake na order din sa atin dito, eto naman ay two-tier cake. Yung size naman nito ay nine by five yung bottom tier, tapos yung top tier naman ay seven by four. Eto nga yung size para sa money cake. At yung gusto dito na design ni ma'am ay ganito lang daw. Yung ginawa din natin nung last. Medyo mabusisi lang talaga siya gawin.
At napaka-time consuming. Mabuti na lang talaga at yung icing natin na gamit ay pangmalakasan. Kaya kung ano talaga yung itsura niya ng pagpipe mo dito ng mga petals, ganun pa rin siya hanggang sa i-deliver mo na. At eto na pala yung mga cakes natin. Nung nilagay na natin to sa chiller, nagtatry nga ako dito na i-replenish yung mga stocks ko before ako umalis ng Cebu. At the same time, tinatapos yung mga customized cakes na ipipick up na lang. At eto na nga yung pagkaumaga. Nilagyan ko na ng mga toppers yung cake. Mabuti na lang talaga at ginawa ko yung mga customized toppers in advance. Pero yung butterflies lang talaga yung hindi ko na print out. Nag-brown out talaga kasi. Hinintay ko naman na bumalik yung kuryente. Pero hindi talaga. Pinaikot-ikot natin yung cake para makita niyo yung design. O diba, ang ganda? Ano sa tingin niyo? Maganda ba? At eto na din pala yung two-tier cake na tinapos din natin in advance. Meron pala akong pupuntahang lugar this month at saka next month. Sige nga, i-comment nyo kung saan. Kung sino yung makakahula, alam nyo na kung ano yung premyo nyo. Dalawang lugar nga siya na nagsisimula sa parehos na letra. Maraming salamat po again, ma'am, sa pag-order sa akin ng mga cakes. At babawi po talaga ako sa next cake orders nyo. At nung last few days ago nga, ay meron din tayong ginawa na same design, pero pastel color lang siya. Para pala to sa wedding cake. Yung size naman nito ay eight by six yung bottom tier, tapos yung top tier naman ay six by four. Maraming salamat again, Ma'am A J, sa pag-order sa akin ng cake na to. So, yun lang po. Bye!